Okay. Nakuha na natin yung Magical Soul Orb. Oh, medyo bulol pa. <laughs> So, Magical Soul Orb. Dito tayo kay Chibibi pwesto. Mukhang swerte daw ata dito. Pero dati niyang swerte yun. Pero tingnan natin, baka swertehin din tayo dito. So, sabi, ay hindi. Oh, tama kay Chibibi at hindi, kay ano, kay UJs pala. Dito pala ata siya nag-ano nun. Nag co-combine summon, mga ganun. So, ito try natin i-summon to. Oh. Eh, putang ina, hindi pa ako ready. Ba't nag-open agad? Akala ko may parang bobo mo! Ba yan? Hindi pa nga ako ready. Parang timang ang putya. Pangit pa crit. Actually, goods din naman yung crit. Kaso, hindi ko gusto yan eh. Hindi ko bet yan. Gusto ko physical attack sana. Ba yan? Wait lang, asa na ba? Ayun, mag-ano ako dito. Iyan ko siya. Papalit ko siya. Buisit, i-reroll natin <laughs> yan. Ayan, reroll natin yung dalawang to. Hayop na to. Sige, reroll natin to. Crap, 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 boy, crap. Yan, nice one. Okay. Open natin siya dun sa ano, sa isang pwesto. Yan, dito. Dito sa new pwesto ni UJs. Tingnan natin kung suswertehin tayo dito. Humiga lang siya dito eh. Okay, higa din tayo. Higa. <laughs> Ayan natin yung bigla siyang siniswerte dito eh. Ayan, game. Try natin i-open. Pucha, alam ko ma-open agad to eh. Hayop na to. Puta nerang pocha. Wait lang, parang goods naman. Pero gusto ko yung physical attack eh. Pa yan. Ner. Ah, okay yung crit iba. Well, may physical attack din naman. Pa yan, nakakabwisit. <laughs> Ayop. So, may nakita ko guys, pwede palang i-enchant. So, palitan yung stats nung pag level 3 na. Actually, level 3 na. Napa-level 3 na natin yung ner. So, try lang natin. Titignan ko lang kung paano tong pagpapalit ng enchant. So, pwede pala. Okay. Oh, okay. Pwede nga. Bash damage reduction. Pangit. Ayoko niyan. Silent success. Parang pwede pa. Isa na lang. Ayusin mo. Putak. Te. Okay lang. Hayaan mo na. So, at least na-try ko lang. Tinry ko lang. First time ko kasi magkaroon ng level 3. So, pwede pala siyang mapalitan nga. So, yun. Goods na rin naman. So, mas better siya pag level 9 na. Level 9 na dapat saka ka mag-enchant para pwede na agad yung sabay na tatlo na additional stats. So, goods naman. Okay. Bye!